Andito kami sa taas ng terrace. Ah, nakakatakot po mga kaibigan. Taas gago. Kita mo ba ng balkonahe natin? <laughs> Liit-liit lang.
Yung bahay na po yun. Uh, explain please.
Yan po ang magiging bago naming headquarters.
In, I mean the other one, the bad one. May multo.
<laughs> Ay, may multo.
Walang tao.
Oo. May nakikita ka ba?
Kasi lalaki kami.
Hindi naman yung mga pintuan.
Lalaki kami. Di kami natatakot. Kaya
Kami ang mga lalaki dito.
man gay.
Itong lalaki.
Yeah! Ay, umutot tuloy.
Ano yun?
Ay, man tooth.
Mentot. <laughs> Fuck you. Dito. Sinar sinaran tayo ng bintana, puta.
Bukas dito.
Sinara, gago.
Okay lang yan. Eh.
Alright guys, um, iihi po <laughs> si baito. <laughs>
Ano yun? May narinig ako ah.
Ano?
Taranta. Ikaw, tama na.
Nakita niyo po yun, umiihi siya. Gago, nabasa yung sigarilyo. <laughs> Mahulog, gago.